Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Maliveran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na 2 taon na sa mga mag-iisang taon na membro ng ating channel, kay Melinda Alves, Lito Bueno, XPG Secret Files. Subscribe na po kayo sa channel niya, mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jen Keferes, sa pag-renew ni Idol Lynn Caligdong Vlog, maraming salamat sa mga bago natin na kapamilya kay Torin and Pure Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Maricel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matimber, at sa mga bago natin na kapamilya na sina Sheila Bonino at Tadashi Baroa. Maraming salamat sa inyo, mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Makalipas ang ilang mga sandali nang wala silang maramdaman, muli silang umusad at nagpunta doon sa kabilang bahagi ng lugar. Sa mga pagkakataon na iyon, agad nang may nasipat silang tatlong mga katao ang nangunguha ng kahoy doon sa gilid ng malawak na pangpang. Kahit sa kanilang presensya, walang pakialam ang mga ito at nagpapatuloy lamang sa kanilang mga ginagawa. Wika nitong si Tatay Buka. Animal, mga oranggutay ang mga iyan. Kapitan Ismail, siguraduhin mong hindi ka humiwalay sa amin at kung may mga mararamdaman kang kakaiba sa iyong katawan, agad kang magsabi dahil maaring namarkahan ka ng mga iyan. Kaya ng mga nilalang na iyan ang makapagpalit ng anyo at magagaya ang sinuman na nakakasalamuha nila. Sa ating apat, ikaw ang pinakamahina at madaling targetin ng mga ito. Tara na, Dudong Carlo. Pagkatapos mabilis nang naglalakad ang mga ito papunta doon sa nakikitang tatlong mga nilalang. Kung tingnan mo ang mga ito, parang mga normal lamang na mga tao. Kaya hinala nitong si Tatay Buka, maaring ginaya ng mga ito ang kanilang mga nabibiktima noon. Nang makalapit na sina Tatay Buka, ganon pa rin ang ginagawa ng mga nilalang na parang nagkunwaring hindi sila nakikita ng mga ito. Kaya agad na hinugot nitong si Tatay Buka ang kanyang matalas na armas at sinindak ang mga nilalang. Wika nitong si Tatay Buka.
Huwag na kayong magkukunwari at huwag ninyo kaming paglaruan. Baka hindi ako makapagpigil. Mataga ko pa kayo. Alam ko na alam ninyo kung anong uri na armas itong hawak ko. Gawa ang itak na ito sa tanso. At batid kong lubhang napakadelikado ang mga ganitong uri na armas sa mga katulad ninyo. Alam na din namin na mga oranggutay kayo. Kaya kausapin ninyo kami. May itatanong lamang akong mga bagay-bagay. Sa narinig ng mga ito, itinigil na ng mga ito ang kanilang mga ginagawa at napakamot na lamang ang mga ito habang humarap sa kanila. At ang isa pa nga sa mga ito, halatang pinipigilan lamang ang pagtawa. Muling wika nitong si Tatay Buka. Tingnan natin kung makuha pa ninyong tumawa. Saan ang tirahan ninyo? Sagot naman ng isa na tumitig pa kay Tatay Buka.
<laughs> Hindi po namin alam. Nakahiwalay kami sa iba pang grupo ng aming angkan. Ang aming tirahan doon sa malawak na butas ng pangpang na ito. Kaya pasensyahan na ninyo.
Sa narinig, biglang tumaas ang dugo nitong si Carlo. Batid ng bata na nagsisinungaling lamang ang nilalang at mukhang pinapaikot lamang sila ng mga ito. Bago pa muling makakilos at makapagsalita ang nilalang, biglang kumilos na itong si Carlo. Hawak ng kanyang armas na plumingko, agad na naabot nito ang oranggutay at nakaumang na ang talim ng kanyang armas doon sa liig ng nilalang. Wika ng bata. Hindi kami nakipagbiroan sa inyo. Isang maling sagot, papatayin na kita. Ang isa naman sa mga ito, pilit pa rin na gumagawa ng kwento. Sinabi pa rin itong hindi nila alam ang kinaroroonan ng angkan ng mga oranggutay. Walang sabi-sabing ginilitan ni Carlo ang liig ng nilalang na nagiging dahilan para kumalas ang ulo nito sa katawan. Kita pa nilang gumulong ang ulo nito sa lupa at natumba naman ang katawan nito habang sumisirit ang maraming mga dugo sa liig. Bago pa muling makakilos ang dalawa, agad na nasa likuran na nila ang batang si Carlo at muling wika ng bata. Isang maling kilos, isusunod ko na kayong kitlan ng buhay. Umayos kayo ng sagot para humaba pa ang buhay ninyong dalawa.
Sa nakita nila sa pangyayaring iyon, nakakaramdam na ng takot ang mga oranggutay. Batid nilang hindi nagbibiro ang mga ito at batid din nilang kakaiba ang tangan na lakas ng mga ito, lalong-lalo na ang bata na hindi man lamang nila nakita kung paano pinugutan ng liig ng bata ang isa nilang kasama. Nanginginig ang boses na sinabi nung isa, ang kanilang angkan ay nandoon sa itaas ng pangpang na ninirahan. Sa bahaging iyon kasi may mga puno pa rin ng kahoy ang mga nandoon at magandang lugar iyon para pagtayuan ng mga kubo. Matapos na masabi iyon nung isang oranggutay, agad na ginamit nitong si Carlo ang kanyang puluhan ng kanyang armas para patulugin ang dalawa. Tig-iisang palo ng bata doon sa mga ulo ng mga ito. Agad na natumba ang mga ito sa lupa na wala ng mga malay. Agad na wika nitong si Carlo. Tara na, Tatay Buka, Kapitan, ilang sandali na lamang papagabi na. Hindi maaring maabutan tayo ng dilim. Baka aligid na naman sa sentro ang mga aswang at baka makakasama na ng mga ito ang mga saltik. Di hamak na mas malakas ang mga saltik kumpara doon sa mga abwak. Kaya mas mapanganib kung mga saltik ang makakalaban natin. Matapos iyon, inakyat na nila ang pangpang. Dahil may ilang mga kakahuyan naman sa paligid ng pangpang, nagawa nilang makaakyat agad doon sa tuktok ng pangpang na iyon. At dahil bukod sa malawak ang pangpang na iyon at may mga puno ng kahoy ang nasa tuktok, wala pa silang nasipat na mga bahay. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, naramdaman na nila ang mga presensya ng mga oranggutay. Kaya nakakatiyak ang mga ito na nagsasabi ng totoo ang mga oranggutay doon sa baba. Kasalukuyang binabagtas pa nila ng ilang mga minuto ang mga batuhan doon sa itaas ng pangpang bago nila nasipat ang mga kubo na nakakabit doon sa mga batuhan. Hindi naman ganun karami ang bilang ng mga kabahayan sa tingin nila ni Carlo. Mahigit sa 10 lamang ang bilang ng mga ito. Kaya maaring kakaunti lamang ang bilang ng mga oranggutay at hindi na nakapagtataka na matatakot talaga ang mga ito doon sa mga abwak. Agad na tinungo na nila ang mga tirahan ng mga ito at walang pakialam kung may makakita man sa kanila. Nasisipat na din nila ang ilan sa mga oranggutay na gumagala doon sa paligid ng kanilang mga kubo. Ngunit nang makita ng mga ito ang grupo nila ni Carlo na papalapit doon sa kanilang mga kabahayan, agad na naglalakad ang mga ito nang mabilis papunta na din sa kanilang mga kabahayan. Batid agad ng mga oranggutay na hindi mga ordinaryong tao ang mga papunta sa kanilang mga tirahan.
Sino ba naman ang magkusang loob na pupunta mismo sa mga tirahan ng mga mababangis na mga nilalang na kumakain ng mga tao? Habang naglalakad ang mga ito, sina Carlo at Tatay Buka, hinugot na ng dalawa ang kanilang mga armas. Bitbit na ng matandang antingero ang kanyang matalas na itak, samantalang itong si Carlo, pasan-pasan ang kanyang plumingko. Amoy na din nila ang kakaibang baho galing sa mga ito. Nang mapatapat na mga ito doon sa gitna ng mga kubo, itinarak nitong si Tatay Buka ang kanyang dalang armas at wika nito doon sa mga nakapalibot sa kanila na mga oranggutay. Nagpunta kami dito sa lugar ninyo para magbigay ng babala. Makinig kayong mabuti dahil sa sumunod na mga pagkakataon na kami ay bumalik sa lugar na ito, maaring buhay na ninyo ang aming pakay. Alam ko ang ginawa ninyo sa mga bangkay kagabi na napapatay namin. Sa sumunod na mangingialam pa kayo, papatayin na namin kayong lahat. Tandaan ninyo iyan, mga demonyo. Kapag napag-alaman kong tumapak pa kayo sa lupain ng Kalaha, buhay ninyo ang magiging kapalit. Walang kahit na isa sa mga nilalang ang gustong magsalita. Nakatitig lamang ang mga ito sa kanila habang umaangil. Nang mapagtanto nilang nasindak na nila ang mga ito, agaran din na umalis ang mga ito doon sa lugar. Itong si Kapitan Ismail, nakakaramdam ito ng takot. Unang beses na nakapunta ito sa teritoryo ng mga halimaw. Wala siyang kaalam-alam na malapit lamang pala doon sa kanilang lugar ang mga ganitong uri ng mga kampo ng demonyo. Makalipas ang ilang mga minuto, saktong papagabi na nang makabalik na ang mga ito doon sa kanilang lugar. Di na rin pwedeng magpapahinga pa dahil madilim na ang buong paligid at kailangan na naman nilang maghanda. Tulad ng kanilang mga nakatukang gawin, agad na nagpunta itong si Kapitan Ismail doon sa itinayo nilang dalawang mga kubo doon sa gilid ng mga kakahuyan. Sa mga pagkakataon na iyon, mas marami na ang kanyang mga kasama. Kasama na din doon sina Padre Mario. Samantalang ang grupong Sagradong Bantay, nagsisimulang maglilibot na din ang mga ito. Unang pinuntahan nila ang gawing may sapa. Maaga pang gabi, kaya huminto muna ng ilang mga minuto ang mga ito doon bago umikot doon sa mga maisan doon sa kabilang bahagi ng lugar. Sa kabilang banda naman, dahil nga sa pagkamatay ng maraming bilang ng mga abwak at apat na membro ng kulto, galit na galit itong si Victor.
Pati na rin ang namumuno doon sa mga aswang na saltik na si Tandang Tibor. Kaya nagpahayag na ito ng kagustuhan na sila naman ngayong gabi ang susubok na maghasik ng lagim doon sa lugar na iyon. Kasama ng 10 mga saltik ang 5 natitirang membro ng kulto. Kasama na ang namumuno sa mga ito na si Victor. Ngayon, para makapaghiganti ang mga ito, kahit na sino paman ang makikita nila doon sa lugar ng Kalaha, atakihin nila at patayin. Plano din nilang subukan na pasukin ang mga kabahayan sa gabing iyon. Nasipat agad ng mga kalaban ang ginagawang mga kubo nila ni Kapitan Ismail, kaya ang kanilang ginawa, umikot ang mga ito doon papunta sa kabilang bahagi ng palayan. Sa bandang iyon, walang masyadong kabahayan ang nandoon, ngunit wala ding nagbabantay. Tanging ang mga dating tanod ang nakaantabay doon sa sentro ng lugar. Sa bandang iyon, naroroon ang maliit na simbahan ng lugar at ang 6 na mga kabahayan, kabilang na ang bahay ng kapitan. Ngunit sa unahan konti naman, nandoon ang 3 mga bahay na nakatayo mismo doon sa gitna ng palayan. At iyon ang punteriya ng mga nilalang. Napakabilis na nagtatakbuhan ang mga saltik at mga membro ng kulto doon sa gilid ng mga palayan. Sa mga pagkakataon na iyon, papalabas na din ang grupo ng Sagradong Bantay galing doon sa malawak na maisan at papunta na doon sa mga palayan. Kaya nasipat nila ni Carlo ang ginawang pagtatakbuhan ng mga nilalang. Malawak din kasi ang palayan ng lugar at kahit na malayo, makikita mo pa rin ang mga nilalang, lalo na sa mga katulad nilang may mga kakayahan. Punan pa na medyo maliwanag ang sinag ng buwan sa mga pagkakataon na iyon. Agad na wika nitong si Carlo doon sa kanyang mga kasamahan. Anak ng tukwa, Tatay Puka, mukhang sa kabilang bahagi dumaan ang ating mga kalaban. Doon sila sa kabilang bahagi ng palayan dumaan. Nasipat din iyon ni Tatay Buka, kaya agad na inaabisuhan ang mga kasamahan ng matanda na kailangan nilang magmamadali. Masama kasi ang kanilang hinala nang makita ang mga nilalang na iyon. Nilagpasan kasi ng mga ito ang mga kabahayan doon sa gilid ng maliit na simbahan. Ibig sabihin lamang, mukhang balak ng mga ito na ang 3 mga kabahayan doon sa gitna ng palayan ang kanilang punteriya. Sa mga pagkakataon din na iyon, 7 na lamang sila na naglilibot dahil ang 3 sa kanila nagpapagaling pa sa mga natamo nilang sugat dahil sa bakbakan sa nagdaang gabi.
Mabilis nang tumakbo na din ang mga ito doon sa gilid ng palayan, diretso na doon sa tatlong mga bahay. Sa mga oras na iyon, malalakas kasi ang mga kakayahan sa usal ng mga saltik. Walang kahirap-hirap na nagawan agad ng paraan ng mga ito ang mga inilagay na mga pangontra ng mga taong nakatira doon sa kanilang mga bintana at pintuan. Ginamit na din itong si Tandang Tibor ang mga karunungan sa kadiliman. Nang umihip doon ang malakas na hangin, nasira agad ang pintuan ng bahay nung isa, na naging dahilan para lukuban ng takot ang mga taong nasa loob. Doon naman sa isa pang bahay, nagawa din ng mga aswang na saltik na mapasok iyon ng walang kahirap-hirap. Sa mga sandaling iyon, nakakaramdam na ng panganib itong si Carlo doon sa mga taong nakatira sa gitna ng palayan. Kaya mas binilisan pa ng bata ang kanyang pagtakbo na mas nauna pa nga ito kina Tatay Buka at Ronron. Ngunit nang makalapit na ang bata doon sa mga kabahayan, nang mapatapat itong si Carlo doon sa mga sagingan, napamura na lamang ito nang maramdaman ang pamamanhid ng kanyang buong katawan na umabot na sa puntong hindi na kaya ng kanyang mga paa na maiangat pa ito. Batid agad ng bata na mga usal na pamako ang tumama sa kanya at hindi ito mahina. Malalakas na mga usal na pamako ang mga iyon dahil ganon katindi ang epekto sa kanyang katawan. Agad na nagsasambit naman ng mga usal na pangbasag ang bata. Kinakailangan ang kanyang tulong doon sa mga taong nasa loob ng mga kabahayan. Batid na kasi nitong si Carlo na nakakapasok na ang ilan doon sa mga aswang doon sa mga bahay. 2 segundo lamang ang mga lumipas, agad na nawasak na niya ang mga usal na pamako na tumama sa kanya. Nakita na din nitong si Carlo ang pag-ibis ng dalawang mga nilalang na ubod ng bilis papunta sa kanya at papaatake. Ngunit walang pakialam ang bata doon sa dalawang saltik. Ang mahalaga sa kanya, agad na makarating doon sa mga kabayan. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si Carlo. Mabilis itong umigpaw ng napakabilis at dinaanan lamang ang dalawang mga aswang na saltik. Agad na narating ng bata ang isang bahay, nakita niyang nabuksan na ang pintuan nito sa harapan. Agad na lumundag papasok itong si Carlo na wala nang pakialam kung may makakita man ng mga aswang na saltik o maaring may mga patibong doon sa loob. Pagkapasok ng bata, agad itong umindak sa sahig ng 3 beses sabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon.
Mayroong tatlong mga aswang na saltik ang nandoon sa loob na nakaabang kay Carlo. Kasama sa mga ito ang pinuno na si Tandang Tibor. Nang makapasok naman ang bata, mabilis na kumilos na din sina Victor. Agad na pumasok na din ang mga ito doon sa loob ng bahay at plano nilang hindi na palalabasin ang bata na buhay. Sa ginawang usal nitong si Carlo, naipako niya ang mga aswang na saltik, ngunit agad naman na nabasag iyon ng kanilang pinuno. Nakita ng bata ang pamilya na nakatira sa bahay na iyon na nakasiksik doon sa sulok ng bahay habang nanginginig ang kanilang mga katawan dahil sa sobrang takot nilang nararamdaman. Nasa tabi din nila ang dalawang mga matatandang saltik na hindi magdadalawang isip na patayin agad ang mga ito kung magpapakita ang mga ito ng hindi magandang pagkilos. Habag na habag itong si Carlo nang makita ang mga ito. At sa ganon din na paraan naman, galit na galit ito doon sa mga aswang. Napansin ng bata na may mga pumasok ng bahay at may mga kalaban na sa kanyang likuran. Ngunit nakahanda na itong si Carlo. Kahit na gaano pa kadami ang mga ito, wala siyang pakialam kung gaano karami ang mga kalaban. Ang mahalaga sa kanya, mailigtas ang mga taong nandito.